Minsan, kahit gaano ka pa ka-obserbanteng lalaki, may mga babae talagang parang puzzle. Hindi mo alam kung interesado ba siya or friendly lang talaga. Pero ang hindi alam ng karamihan, may mga maliliit na galaw, reaksyon, at simpleng gestures na hindi aksidente. May mga ginagawa siyang hindi niya sinasadya, pero nagsasabi ng napakalalim na mensahe. Interesado ako. Open ako sa'yo. Mabilis akong nabibighani sa presensya mo. At minsan, hindi mo na kailangan pang maghintay ng buwan para maramdaman ito. Nasa paraan ng pagtingin niya, nasa timing ng replies niya, nasa mga kilos niyang nagsasabing, "Hindi kita kayang i-ignore kahit gusto ko." Kaya sa video na ito, ibibigay ko sa iyo ang pitong malinaw at psychological na senyales na magpapakita kung mabilis siyang nagkakaroon ng feelings, kung open ba siya emotionally, at kung posibleng ikaw na talaga ang taong madaling buksan ang puso niya. Kung handa ka nang maintindihan ang mga hindi niya direktang sinasabi, simulan na natin. At syempre, bago tayo tumuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa Aral Mula sa Stoicism para sa mas malalalim pang gabay tungkol sa self-mastery, mindset, at relationships. Senyales number one, lagi siyang nagpapapansin sa social media. Kapag ang isang babae ay may malalim na interes sa'yo, mapapansin mong hindi lang siya basta active. Active siya, sa'yo siya ang unang nagla-like, siya ang unang nagre-react, at kadalasan, siya rin ang unang nagko-comment, at hindi ito yung generic na nice pic o pabirong emoji lang. Mapapansin mong may intention ang mga salita niya. Ang gwapo mo ngayon. Saan ka punta? Anong meron sa'yo today? Ito ang mga tanong na hindi naman niya kailangan itanong, pero ginagawa niya. Dahil gusto niyang pumasok sa mundo mo, makikita mo rin ito sa timing. Kahit disoras na ng gabi, bigla siyang magko-comment o magme-message na para bang hindi siya mapakali hanggat hindi ka niya napapansin o nakakapagparamdam siya sa'yo. At tandaan, ang babae na wala namang romantic interest, hindi nag invest ng ganyang effort. Pero ang babaeng attracted? Gagawa at gagawa ng paraan para mapansin mo siya kahit sa pinakamaliit na paraan. Isipin mo ito. Nag-post ka lang ng simpleng picture. Pero siya? Siya agad ang top commenter. With something flirty, playful, o mas personal kaysa sa lahat. Hindi ito simpleng social media activity. Ito ay attention-seeking na may halong attraction.
Senyales number two, hindi siya naiilang sa physical touch. Kapag ang isang babae ay attracted, mapapansin mong nagiging comfortable siya sa presensya mo hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niya. Napakasimple lang tingnan ng mga galaw niya, pero malalim ang ibig sabihin. Minsan, hahawak siya sa braso mo habang naglalakad. Minsan, light tap lang sa balikat o kamay. O kaya, bigla siyang dumikit sa'yo habang nagbibiro ka. At ang pinakaimportante, hindi niya to ginagawa sa kahit sino. Pag sa'yo, natural, walang alinlangan. Walang pag-iwas. Pansinin mo rin ang body orientation niya. Kung may attraction, ang katawan niya mismo ang magsasabi ng totoo, lagi siyang nakaharap sa'yo. Lagi siyang lumalapit kahit hindi naman kailangan. At kahit hindi niya sinasabi ng diretso, parang may magnet na humihila sa kanya papunta sa'yo. At ito ang pinakamalakas na clue. Kapag nasa crowded na lugar kayo, siya mismo ang kusang pumupwesto sa tabi mo. Hindi dahil kailangan ng proteksyon, kundi dahil doon siya pinakakomportable, doon siya pinakakalmado, doon siya safe. Ang mga touch na ito, maliliit man, ay hindi aksidente. Ito ay subconscious signs of trust, comfort, at lumalalim na connection. Kapag hindi siya umiiwas sa haplos, kapag hinahayaan ka niyang malapit, ibig sabihin, malapit ka na rin sa puso niya. Senyales number three. Sumasama siya kahit kayo lang dalawa. Kapag ang isang babae ay wala talagang interes, automatic yan maghahanap siya ng kasama. Pwede bang isama ko si ganito? Pwede ba next time na lang? O kaya bigla siyang magiging busy. Pero kapag sa'yo, iba. Mapapansin mong willing siyang mag-hangout kahit walang ibang tao. Walang barkada, walang third wheel, walang ibang distraction. Parang natural lang sa kanya na kayong dalawa ang magkasama at mas komportable pa siya ron. At hindi lang yon, hindi niya iniintindi ang opinyon ng iba. Hindi niya iniisip kung may makakita o kung may magtanong. Because deep down, mas gusto ka talaga niyang kasama. Ito ang klase ng babae na kapag nagyaya ka ng simple, "Kape tayo? Kayo lang tayo." Hindi siya nagdadalawang isip. Walang tanong. Walang pause. Sige, tara. Ganun kabilis. At tandaan mo, ang babae na pumapayag sa private bonding ay hindi lang open sa casual moments. Open siya sa deeper connection, sa mas personal na usapan, at sa possibility na mas tumibay ang closeness ninyong dalawa. Kung pinipili ka niya kahit wala ng audience, ibig sabihin, ikaw ang gusto niyang makilala ng mas personal.
Senyales number four. Lagi kang pinupuna. O napapansin niya ang bawat maliit na detalye sa'yo. Kapag ang isang babae ay hindi interesado, walang pakialam yan kung nagpagupit ka, nagbago ka ng style, o may bago kang suot. Pero ang babae na may attraction, hawk-eye ang tingin niyan sa'yo. Mapapansin mong bigla siyang may comment sa suot mo. Bagay sa'yo yung kulay na yan. Bago gupit mo ah, mas nagmukha kang fresh. At minsan may kasunod pa. Bakit yan ang pinili mo? May pupuntahan ka ba? Hindi ito pang-uusisa. Ito ay curiosity na may halong care. Ibig sabihin, gusto niyang maintindihan ka kung paano ka magdesisyon, paano ka mag-ayos, paano ka magpakita ng sarili mo sa mundo. At ang pinakamabigat na clue? Napapansin niya kahit yung maliit na bagay na ibang tao, hindi man lang mapapansin. Bago mong relo. Ibang hairstyle, iba ang paraan ng pagtupi mo ng sleeves. O kahit simpleng pagbabago sa tono ng boses mo. At bakit niya ito napapansin? Simple. Invested siya sa'yo consciously or subconsciously. Ang isang babae na laging nakabantay sa mga detalye mo ay hindi lang basta curious. Hinahanap niya kung saan siya pwedeng pumasok, kung paano ka mas makilala, at kung paano ka mas maintindihan bilang tao. Kapag napapansin niya ang mga bagay na hindi mo nga napapansin sa sarili mo, malaki ang posibilidad na may nararamdaman siya. Senyales number five. Lagi siyang nagre-react sa F B story mo. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang seen. Kung ang isang babae ay may interes sa'yo, may reaksyon talaga. At hindi lang basta like, kundi yung mga personalized reactions na may meaning. Haha. Kapag gusto niyang sabayan ang energy mo. Wow. Kapag impressed siya sa ginawa mo. At heart. Kapag gusto niyang maramdaman mong special ka sa mata niya. Ito ang modern version ng, "Hey, I'm watching you. And I like what I see." At mapapansin mo, consistent siya. Nag-upload ka ng lima o anim na stories sa magdamag? Nandun siya sa bawat isa, minsan siya pa ang unang viewer. At kadalasan, may reaction agad na parang hindi siya makapaghintay. Hindi niya ito ginagawa para sa lahat. Ang babae na may attraction ay nag invest ng atensyon sa taong gusto niya, kahit sa simpleng I G o F B story pa yan. Kasi gusto niyang malaman ang daily life mo. Saan ka pumupunta? Sino kasama mo? Ano ginagawa mo? In short, curious siya. At ang curiosity na may consistency ay madalas na uuwi sa deeper emotional interest. Kapag lahat ng stories mo ay parang may reservadong reaction para sa kanya, malaking senyales yan na hindi ka basta viewer sa buhay niya. Importante ka.
Senyales number six. Mabilis mag-reply sa chat. Isa ito sa pinaka-underrated pero pinakamalakas na senyales ng interest. Mabilis siyang mag-reply. Hindi yung after tatlong oras, hindi after isang araw, kundi within seconds or minutes. At take note, hindi naman kayo close, hindi rin kayo laging nag-uusap, pero kapag ikaw ang nag-message, biglang ang bilis niya. Ano ang ibig sabihin nito? Isa. Gumagawa siya ng oras para sa'yo. Ang pinaka-precise na indicator ng interest ay hindi sweet words, kundi time plus response speed. Kung hindi ka importante sa isang tao, madali silang magbigay ng excuse. Busy ako. Later na. Nakalimutan ko mag-reply. Pero kapag may attraction, parang nagiging priority ka kahit saglit lang. Kahit busy siya, kahit nasa trabaho, kahit may ginagawa, nagbibigay siya ng attention. Dalawa. Curious siya sa kung ano ang sasabihin mo next. Yung tipong excited siya kapag lumabas yung notification na pangalan mo. Kaya mabilis ang reply kasi may emotional investment. At ito yung hindi madaling itago. Kahit pa magpanggap siyang chill. Yung bilis ng reply betrays the truth, may tinatago siyang interest. three. Hindi ka niya pinapaghintay. Ang taong walang pake, walang pakialam kung mainip ka o hindi. Pero ang taong may gusto, ayaw niyang mawala ang momentum ninyo, ayaw niyang mawala ang vibe ng usapan. At ayaw niyang isipin mong hindi ka mahalaga. Example scenario. Nag-send ka lang ng simpleng, "Kamusta?" Walang lambing, walang flirting, walang malalim na meaning, literal na plain message. Pero siya, may sagot agad. Minsan mahaba pa. Minsan may follow-up questions. Minsan parang siya pa ang mas excited magtuloy ng usapan kaysa sa'yo. At kahit obvious na busy siya, nakikita mong effort talaga yung mabilis na pag-reply. Bottom line, ang mabilis na reply ay hindi aksidente. Hindi coincidence. Hindi dahil bored siya. Ito ay behavioral cue na nagpapakitang gusto ka niyang kausapin, gusto ka niyang makilala, at may espesyal na lugar ka sa araw niya. Senyales number seven. Nakikisabay sa green jokes mo. Ito ang senyales na hindi napapansin ng marami, pero isa sa pinakamalakas kapag marunong kang magbasa ng vibe. Kapag nagbitaw ka ng slight green joke, hindi siya na-offend, hindi siya naiilang. Kundi, nakikisabay pa siya. At hindi ito dahil bastos siya. Hindi rin dahil wala siyang boundaries, kundi dahil comfortable siya sa'yo. At ang comfort na yan, hindi basta-basta ibinibigay ng babae sa kahit sino. Ano ang ibig sabihin nito? one.
Mataas ang trust at comfort level niya sa'yo. Ang mga babae, natural na choosy sa taong pagbibigyan nila ng medyo intimate na humor. Bakit? Dahil reflection ito ng safety, ng tiwala, at ng emotional comfort. Kung open siya sa green jokes mo, ibig sabihin, hindi ka niya nakikitang creepy, kundi safe but attractive. That's rare. two. Hindi lang siya sumasabay, nagbabalik pa siya. Kapag nag-joke ka ng konti, siya pa ang nagdadagdag ng punchline. Meaning, hindi ka lang niya tinotolerate. Ginagawa ka niyang ka-playful. Ito ay subtle form ng flirty connection. Yung pareho kayong nagbabounce ng witty lines, may tension, may kiliti, pero hindi bastos, kundi fun, clever, at may chemistry. three. Open siya sa slightly intimate conversations. Hindi ito tungkol sa pagiging wild, ha? This is about emotional readiness. Willing siyang umabot sa level na medyo personal, medyo cheeky, medyo malandi pero safe. Sa psychology, ang tawag dito ay reciprocal flirtation cue. Hindi one-way, hindi fake. Genuine engagement. Nagbitaw ka ng mild green joke. Something playful, hindi bastos, hindi disrespectful. At imbes na matahimik siya o mag, "Huy!" siya pa ang nagdagdag ng mas nakakatawang punchline na mas cheeky, mas witty, mas nakakatuwa. At dun mo mararamdaman yung spark, yung natural na kilig, yung chemistry na hindi mo pwedeng pekein. Kapag nakikisabay siya sa green jokes mo, at lalo na kung siya pa ang nagbabalik, hindi lang ito sign ng pagiging open-minded. Ito ay solid na senyales na attracted siya, comfortable siya sa'yo, at may romantic possibilities na pwedeng mabuo. Bago ka maging sobrang kumpiyansa sa mga senyales na nakita mo, importante ang isang malaking reality check. Hindi lahat ng babae pare-pareho. May mga babaeng mabagal mag-open, maingat, at mas pinapahalagahan ang emotional safety. At meron namang mabilis magpakita ng interest, lalo na kapag comfortable at attracted na talaga sila. Ibig sabihin, ang bilis o bagal ng senyales, hindi yan sukatan ng value mo bilang lalaki. Ano ang pinakamahalaga? Respect. Kahit gaano kalakas ang vibe, huwag kang mag-assume. Hindi porke may reactions or physical closeness ay pwede mo nang itulak ang kahit anong agenda. Patience. Ang connection, parang apoy, kapag minadali mo, mawawala. Pero kapag hinintay mo ng tama ang timing, mas malalim at mas natural itong tumibay.
EmotionalAwareness. Basahin mo hindi lang ginagawa niya, kundi pati energy, tone, at comfort level niya. Kung genuine ang warmth niya, good. Kung may hesitation, respeto muna. Tandaan, senyales go signal para magmadali. Ang senyales ay guide, hindi lisensya. Hindi lang physical gestures ang basehan ng attraction kundi mutual respect, trust, at authentic connection. Sa huli, ang pinakamasarap na relasyon ay yung parehong handa, parehong willing, at parehong sigurado sa pagtitinginan. Kung gusto mo pa ng mas malalim na breakdown sa human psychology, huwag kalimutang mag-subscribe sa Aral Mula sa Stoicism. At iyan ang pitong senyales na makakatulong sa'yo para maintindihan kung mabilis ba siyang nagkakaroon ng interest sa'yo o kung open siya sa posibilidad ng deeper connection. Pero tandaan, ang mga senyales na ito ay guide lamang. Hindi sila magic formula at hindi rin sukatan ng value mo bilang tao. Ang pinakaimportanteng takeaway dito ay, ang tunay na relasyon ay nakasalalay sa connection, hindi sa bilis ng attraction. Kung may respeto, mutual understanding, at authentic na komunikasyon, ang bawat relasyon ay may chance na lumago ng matatag at meaningful. Kaya kung nakarelate ka sa video na ito, huwag kalimutang like ang video, subscribe sa Aral Mula sa Stoicism, pindutin ang notification bell para updated ka sa mga bagong content, at comment sa ibaba kung alin sa pitong senyales ang napansin mo sa experience mo para makapag-share tayo at mas lalo pang matutunan ang dynamics ng attraction at connection. Salamat sa panonood at tandaan, ang tunay na halaga ng relasyon ay nasa connection, hindi sa bilis ng galaw o simpleng gestures.